Pinadeliver ko na sa J and T Express itong order ni sir na taga San Pedro, Laguna. Itong order niya na Infinito Dios na medalyon at ang likod naman nito ay Haring Atardar na meron itong previous na uh, stainless steel na necklace, gold plated, at uh, meron naman itong kasama na panlagay sa wallet. So lahat ito ay tapos ng madasalan at ready na magamit. Isusuot lang palagi at dadalhin palagi kahit saan man magpunta. Pwede lang siya mabasa ng tubig kapag naliligo, pero maganda kung sa ganito na itsura ay kapag naliligo ay isasabit lang muna at ibabalik naman ulit kapag tapos ng maligo para manatili yung ganitong itsura niya na pagka medalyon. So ito nagagamit bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu, mga masamang demonyo. Meron itong kasama na panlagay sa wallet, yan. Nagagamit yan sa pagdating ng panahon, proteksyon sa gera. So ipapalaminate mo yan or ilalagay sa wallet. Iingatan lang para tumagal at magamit sa pangmatagalang panahon. At yun ay paminsan-minsan ay umiinit, magbibigay babala kapag mayroong mga panganib na pwedeng ikamatay o pwedeng ikapinsala. At proteksyon na rin iyon sa lahat ng klaseng masamang espiritu.